Sa videong ito ay nais kong ibahagi ang isang nakakamanghang kwento sa isang batang hindi tumigil sa kanyang pangarap at pilit na lumalaban. Sa hirap ng buhay ay madalas niyang ibinebenta ang kanyang sariling dugo para lang makaraos sa pang-araw-araw na pangangailangan. Ito ay ang kwento ng tagumpay ni Howard Schultz, ang nagmamay-ari sa higit tatlumpu't walong libong coffee chain house sa buong mundo na may mahigit isang daang bilyong dolyar na asset ng kumpanya. Ito ay ang Starbucks. Ngunit naisip mo ba kung paano niya ito napagtagumpayan at anong mga pagsubok ang kanyang dinaanan? Maghanda ka kapatid dahil dadalhin ko kayo sa isang paglalakbay. Kaya't simulan natin. Si Howard Schultz ay ipinanganak sa Brooklyn, New York taong nineteen fifty-three na nagmula sa isang mahirap na pamilya. Lumaki siya sa isang maliit na apartment sa isang pampublikong housing project na pagmamay-ari ng gobyerno. Ang kanyang ama ay isang truck driver at walang permanenteng hanap buhay, habang ang kanyang ina ay ang taga-alaga sa kanila. Noong si Howard ay pitong taong gulang pa lamang, ang kanyang ama ay nawala ng hanap buhay sa kadahilanang nabali ang paa nito habang nagtatrabaho. Ang sana'y pag-asa nila sa pang-araw-araw ay biglang naglaho. Tuluyan nang nawala ng hanap buhay ang kanyang tatay. Dahil wala silang medical insurance at ipon para sa operasyon ng kanyang ama, ang pamilya ni Howard ay nalugmok sa utang at ito na marahil ang isa sa hindi makakalimutang pangyayari sa buhay ni Howard. Nang tumuntong si Howard sa high school, pinilit niyang maglaro ng football. Ito ay para makakuha ng athletic scholar hanggang kolehiyo. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi niya pinagpatuloy ang sports dahil mas gusto niya ang kursong major in communication. Dahil walang kakayahan ang kanyang pamilya para tustusan ang kanyang pag-aaral, nag-apply si Howard ng ilang students loan at gabi-gabi ito nagtatrabaho. Alam niyo ba kapatid, dumating pa sa punto na ibinebenta ni Howard ang kanyang sariling dugo para lamang makabili ng kanyang pangangailangan. At nang matapos niya ang kolehiyo taong nineteen seventy-five, pinasok ni Howard ang pagiging salesman sa isang kumpanya. Dito'y nahasa ang kanyang galing sa pagbibenta hanggang sa nakapagtrabaho ito sa Hammarplast, isang kumpanyang supplier ng mga coffee maker sa Amerika. Napansin ni Howard ang isang coffee company sa Seattle na bagamat maliit lamang na tindahan ay maramihan naman kung umorder ng kanilang produkto. Ang kumpanyang ito ay walang iba kundi ang orihinal na Starbucks na noon ay tinatawag itong Starbucks Coffee, Tea and Spices. Naging interesado si Howard sa Starbucks at gustong-gusto niyang makapasok dito. Sa panahong iyon, ang Starbucks ay nagbebenta pa lamang ng mga coffee beans na kung minsan ay nagtitimpla ito ng kape para matikman ng kanilang mga kliyente. At matapos ang halos isang taong pagpupursige, taong nineteen eighty-two, nakumbinsi ni Howard ang mga may-ari ng Starbucks na makapasok sa kumpanya bilang isang Director of Retail Operation and Marketing.
Naitatag ang kauna-unahang Starbucks sa Seattle, Washington noong March thirty-one, nineteen seventy-one na orihinal na pagmamay-ari nina Gordon Bowker, Jerry Baldwin at Zev Siegl. Naging inspirasyon ng tatlo si Alfred Peet, ang founder ng Peets Coffee na itinuturing na nagpasimula ng Coffee Revolution sa Amerika. Ang pangalang Starbucks ay nagmula sa isang karakter ng libro na may titulong Moby Dick na si Starbuck, ang first mate ng barkong Pequod. Sila rin ang may pasimuno ng iconic logo na mermaid. Balik tayo kay Howard. Naging mabigat ang unang taon ni Howard sa Starbucks bilang isang Director of Retail and Marketing. Dahil dito, pinapunta siya ng mga may-ari sa Milan, Italy. Ito ay para makakalap ng mga impormasyon patungkol sa kape. Namangha si Howard sa kanyang mga nasaksihan dahil samot-saring mga coffee shop ang nasa paligid ng Milan na may kakaibang kultura sa pagkakape. Namangha rin siya dahil ang mismong may-ari ng coffee shop ang personal na mag-guide sa mga customer at personal itong tinitimpla ng mga barista. Sa halip na tatawagin kang sir, ang unang pangalan mo ang kanilang tatawagin. Masaya ang mga parokyano habang humihigop ng kape. May kakaibang romantikong karanasan ang iyong mararamdaman sa loob ng coffee shop habang sila'y nagkukwentuhan at ang iba na may nagtatrabaho, bagay na wala sa Amerika. Dahil dito, nakita na ni Howard kung ano ang magiging hinaharap ng Starbucks sa Amerika. At matapos ang halos isang linggong pamamalagi ni Howard sa Milan, ay agad niya itong ibinahagi sa mga may-ari ng kumpanya. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi ganun kakumbinsido ang tatlong founder nito. Nanlumo si Howard sa kanyang mga narinig na para bang walang tiwala ang mga may-ari sa kanyang mga ideya. Dismayadong umalis si Howard sa kumpanya at nagtayo ito ng sariling coffee shop noong nineteen eighty-seven at ito ay ang Il Giornale. Pero bago na itayo ni Howard ang kanyang kauna-unahang coffee house na Il Giornale, marami ang hindi naniniwala rito. Bukod sa wala siyang sapat na salapi para punduhan ang negosyo, wala rin ang may gustong mamuhunan rito. Sa katunayan, kinausap niya ang mahigit dalawang daang kakilala niyang investor para mamuhunan sa kanyang negosyo. Ngunit karamihan dito ay hindi interesado. Sa panahong iyon, nabaon si Howard sa isang matinding depresyon. Ngunit dahil sa tindi ng kanyang determinasyon, binalikan niya ang dalawamput walong katao na naniniwala sa kanyang kakayahan. Naging determinado si Howard. Araw-gabi ay tinatrabaho niya ang Il Giornale na hango sa kinagawi ang kultura ng pagkakape sa Milan. Sa kabilang dako ay nabili ng mga may-ari ng Starbucks ang Peets Coffee taong nineteen eighty-four. At dahil mas tinuunan nila ito ng pansin kisa sa Starbucks, di naglaoy nagkaroon ng problemang pinansyal ang Starbucks na nagresulta sa pagkalugi. Taong nineteen eighty-six, napagdesisyonan ng mga may-ari ng Starbucks na ibenta na ang lahat ng pagmamayari ng kumpanya at sa puntong iyon, naisip nilang pagbintahan ang dati nilang empleyado, si Howard Schultz. At dahil na rin sa tulong ng ilang investors, nabili ni Howard ang Starbucks at naging C E O ng kumpanya. Naisip ni Howard na pag-isahin ang Il Giornale at Starbucks at ito ay tinatawag ngayong Starbucks Coffee Company. Iniba ni Howard ang kultura ng pagkakape sa buong Amerika at makalipas ang ilang taon, mas pinalawak ni Howard ang Starbucks brand hindi lamang sa Amerika kundi sa buong mundo. Sa kasalukuyan, ang Starbucks ay may mahigit tatlumpu't walong libong coffee house chain sa buong mundo na may mahigit isang daang bilyong dolyar na kabuoang asset ng kumpanya. Ang kwento ni Howard ay isang patunay lang na kung gusto at mahal mo ang iyong ginagawa ay siguradong magtatagumpay ka rito. Ika nga ni Howard na ang buhay ay may mga serye ng kabiguan, ngunit marapat lang na tanggapin natin ng buong puso ang bawat hamon sa ating buhay. Narating ko ang buhay kung ano ako ngayon ay dahil sa isang pangarap, isang napakalaking pangarap. Nangarap ako ng isang pangarap na napaka-imposible sa ibang tao. Nagsimula ako sa wala, ngunit dahil sa aking pagpupursige ay nakamit ko ang tagumpay. Kapatid, kung maghihintay ka sa isang perpektong kondisyon, hindi ka makakagawa ng anumang bagay, bagay na makapagpapaunlad sa iyo. Pero kapatid, hindi pa huli ang lahat. Gumawa ka ng isang desisyon sa iyong buhay at pagsikapan mo ngayon. Ikaw kapatid, ano ang iyong kwento?